47 na lang ako guys, oh. Yung kalaban palo, yung kakampi sarap paluin. Talaga naman guys. Hindi naman dapat ako malulose streak eh. Kung hindi dahil sa mga to eh. Paano hindi ka malulose streak? Ginagawa mo lahat. Tapos yung kakampi parang ayaw manalo. Ayan ha, lamang na lamang kami sa hero. Eto, sa early. Pinalagan nila yung Freya. 3v1, nakapitas pa ng isa. O, sabay patay yung marksman mo. Romotate yung Freya sa bot lane. Double kill ang mga inayupak. Walang ya talaga. Grabe pare, ang taba na nung Freya. Naka-snowball na. Paano mo pipigilan yan? Bahala kayo, magkanya-kanya na tayo rito. Oh, tamang diskarte lang din ako guys, oh. Anong gagawin ko pagka ganyan mga kakampi mo? Eto malupit. Puno buhay nung Freya, inultihan nung Amon. Sure win, di ba? Sa labi ko. Ang susolid ng mga kakampi pre. Mga wala man lang kalaban-laban. Diyos ko, tignan mo paro, ako lang may karapatang kumil. Ako, nandito yung Freya. Anong gagawin ko dyan? Pinatabaan nyo na yan. Wala ito. Mega kill guys, oh. 4 minutes. Minuminuto, nakakapatay. 4 minutes pa lang, binabakura na yung Argus natin, ah. 4 pa, oh. Magtatrastokan pa yan. Pare-parehas naman ang laro. Naghahanap pa ng CCCN. Ewan ko sa inyo, kawawa yung gold lane, no? Walang tank. Aakyatin ko sana yung Clint, eh, kaso naharangan ako ng Big Sana guys, eh. Ang bilis rumotate ng Freya par. Nasa top kanina, di ba? Nandito na ngayon. Nagulat nga ako dyan par, eh. Ah, pag ulti ko sa mid, yung Freya nandito na. Hindi ko na alam gagawin ko sa inyo. Kahit ako nalilito na. Sa 10 lose streak ko guys, manalo na ako ng isa. Yung huling game, masaya na ako, pampalubag loob. Walang ya. Paano ka mananalo sa ganitong kakampi? Gago nandito. Buti na lang, Pindot Gaming, favorite mo ko ha. Kinangina mo, kanina ka pa ha. Ayan no, apat kami dyan no. Wala man lang makapigil sa Freya. Walang damage yung Amon pre. Walang kwenta. <laughs> Tingnan nyo, push na lahat ng tower. Ayoko ibigay tong mid. Putang gala, favorite talaga ako. Gago, nag-stop yung Big Sana par. Kape pa. Nagulat ka pa sa akin ah. Wala na to guys. Ang sakit na ng kalaban kahit yung Layla oh. Pinatabaan ng pinatabaan ng mga kupal na to. Buti pa yung clean kahit papano nakakapitas. Eh wala na, unstoppable na pala yung Layla. Ang sakit pa naman sa late game yan. Iko-contest pa yan. Iko-contest pa talaga. Titigas talaga ng ulo nyo. Parang hindi kayo natututo. Kawawa, nadadama yung mga gusto magpa-rank up. 2-5, 0-4, 1-3. Gusto ko lang maglaro ng maayos. Okay lang sana guys, kahit matalo, kahit araw-araw. Basta may laban lagi. Palaging walang laban eh. Kawawa kami palagi. Walang yung labi to. Bakit ganito mga kakampi dito?
Kaya naman to pre, hindi naman palo mga kalaban eh. Kamote lang talaga mga kakampi. Ayun oh, pinagpapasok na ng Layla. Wala na, sakit na niyan eh. Triple kill. Diyos ko. Sige, kaya pa yan par. Mga mahinang nilalang, oh. Tinatrash talk tuloy tayo. Nakaka-trash talk tuloy yung mga tolonggis dahil sa inyo. Pinagbigyan pa kami ng Aldous, oh. Kaya ng engine eh. Kaso gusto pa yata nila ng kill. Report core, Xavier, takbo, plus flicker. Tinatrash talk ako guys. Hindi ako pwedeng sumagot dyan. Wala kaming kalaban-laban eh, oh. Sasagot ka pa ba sa ganyan? Ayan, oh. Pinagpapasok na kami ng Freya. Ano, paano ngayon gagawin nyo? Sige, papatay kayo na magpapatay. Ang matapos na ang paghihirap ko. Ayan, surrender dyan kayo magaling. Pipi kayo ng hero na hindi nyo alam, tapos magsosurrender kayo pag napid kayo. Diyan kayo magaling. Pag clash tsaka gameplay, talo tayo. Pabilisan mag-surrender, panalo tayo. Tanggala kayo. Wala na, nilock tower na oh. Kaya pa to eh. Kung may isang kakamping matino lang eh. Kaya pa to guys, promise. Ang sakit ko na oh. Iniinda na nila yung damage ko oh. Sumanib yung Angela sa walang damage. Ayan, nakuha na yung Lord. Bahala na to kung madedep pa. Nandito na eh. Anong gagawin natin? Gago, may Aldous pang. One hit ako. Gago ka, winanit ako ng Aldous. Ang taba na rin kasi nung par eh. <laughs> Kawawa sa'yo, boss. One hit, nawala ako doon par. Wala, hindi na nila kaya i-def yan guys. Kung nandyan ako, kaya pa i-def yan. Wala naman pamburst ng minions to mga to. Sino papamburst mo ng minions dyan? Angela. Free hit pa yung Layla. Gago, sakit talaga ng Layla. Buwisit talaga yung Layla sa late game, pre. Wala na, pahin nyo na. Tapusin nyo na. Inang-ina nyo, nilalaban nyo pa. Tignan mo naman, oh. Ngayon nyo sabihin, Boss Wak, ang laki ng binagsak ng star mo. Tignan mo naman kasi ang kakamping binibigay. Oh, ayan. I-report ko kayong lahat. Inang-ina nyo, dyan na lang ako makakabawi. Wala kayong kadala-dala. Kaya hindi kayo umaangat eh. Ayaw nyo tulungan yung sarili nyo, pati kakampi nyo eh. Eto, yung Big Sana, ang lakas man trash talk, tanso pala. Upalogs. Wala na, ayoko na par. Pagod na ako.
Okay lang, wala lang naman sa akin yun eh.
Wala lang naman sa akin.